Ang milagrong nangyari sa Pilipinas ang naging dahilan para maging ganap na santo ang paring ito. Ito po si Saint Arnold Janssen, ang founder ng Society of the Divine Word o mas kilala sa tawag na SVD. Siya rin ang founder ng Holy Spirit Mission Sisters, pati na rin ng Holy Spirit Adoration Sisters na mas kilala rin sa tawag na Pink Sisters. You heard it right! Ang milagrong inaprobahan para maging ganap na santo si Saint Arnold Janssen ay nangyari mismo sa ating bansa. Praise be God through His saints. Ang kapistahan ni Saint Arnold ay ipinagdiriwang tuwing January 15 na siya rin namang kapistahan ng Birhen ng mga Dukha. At alam niyo ba na ang mga SVD ang nagdala ng kauna-unahang imahe ng Birhen ng mga Dukha sa ating bansa? Ang babae po sa ating background, aside kay Mama Mary, ay si Pamela po. Siya po ang tinuturing na miracle child na nakatanggap ng himala through the intercession of Saint Arnold Janssen. Sinasabi kasing habang nagbibisikleta itong sina Pamela, na aksidente po siya at nabagok yung kanyang ulo. Dinala siya sa ospital, inoperahan, at sinabihan na rin yung kanyang pamilya ng mga possibilities na pwedeng mangyari. Dineclare na nga ng mga doktor na siya ay clinically dead at brain dead. At sinabihan na rin yung kanyang pamilya na meron dalawang possibilities. Una, it's either mamatay na lang siya eventually, at kung mabubuhay naman siya, para na lang siyang lantang gulay. At yung kanyang pag-iisip ay para na lang din sa isang 4 years old na bata. At dahil nga malapit yung kanyang lola sa mga Pink Sisters at isa rin ito sa benefactor ng mga madre, humingi rin siya ng prayers doon sa mga Pink Sisters. Nagdasal talaga yung lola niya kay Blessed Arnold Janssen. Ipinagdasal niya na tulungan yung kanyang apo at kung kailangan daw ng miracle, i-perform na ni Saint Arnold Janssen yung huling milagrong kailangan para siya ay maging ganap na santo. Sabi nga ni Pamela, parang napasabi pa daw yung lola niya na, "It's your chance to become a saint, Blessed Arnold. You really have to work, work, work." Napaisip tuloy ako. Siguro aligaga sa langit si Blessed Arnold that time. Aside doon, in-encourage din ng lola niya yung kanilang mga kapamilya na magdasal ng nobena in honor of Saint Arnold Janssen for the healing ni Pamela. And exactly sa kapistahan ni Saint Arnold Janssen, nagkamalay po si Pamela. In simula nun, patuloy yung pag-recover niya hanggang sa tuluyan na nga talaga siyang gumaling. At ito na rin nga talaga ang naging daan para maging ganap na santo si Saint Arnold Janssen.
Isa lamang ito sa iilan na mga kwento ng himala na nangyari dito sa ating bansa at naging daan para maging ganap na santo yung isang biyato or biyata. Sabi nga ni Pamela, prayers work and miracles still happen. Hanggang dito na lang muna, Chingos and Faith. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat and happy fiesta!